So yun mga kadol, no? Ah, magandang ah, umaga po sa lahat. Ah, sa lahat po, sa lahat po nanonood sa video na ito, ah, magpalang umaga po sa lahat. So ngayon mga kadol ay balikan natin araw yung ah, yung story na kubo mga kadol. Kailangan natin balikan kasi po ay mayroon ding nag-request na araw natin balikan, no. Kaya yun ano, yung nag-explore po ako ay ano, uh, umaga po ako nag ano, nag uh, explore or nag uh, pinupuntahan po mga kadol para uh, ano ba, mas maliwanag at makikita natin maayos yung video, yung kubo na yun, no.
May mga motor din ako nadaan dito, yung mga motor na bago talaga yung para ng pang-tos na motor. Yung malalaking sprocket na gamit.
So bago po natin uh, isimula ang video mga kadol, shout muna tayo, no.
Umakyat dito sa bundok.
Shout muna kay uh, Ma'am Yalim Turbia, Ping Pastor, uh, Marjo Labong, uh, Ma'am John Simel, Mark Mervillas, Sakamaki Joy, kay uh, Mar, uh, Ma'am Marlo Malia, shout out po.
Yun yung
Kay Jane Siriaco, shout out. At yan, kasama ko pala si Bro Dokyo, nandun, no. So yun mga kadol, samahan nyo kami ngayong umaga mga kadol. So yun mga kadol, uh, dito po, uh, dito po nakita ko yung uh, ano, uh, yung tao na tumakbo. So hindi natin alam, no, uh, ano lang, baka magnakaw, uh, kasi po tumakbo, no. So kasi po uh, dito po may dumadaan na uh, mga motor dito. Kaya hindi natin alam kung ano po yung uh, kinukuha na doon sa bundok, no. Doon si Bro Dokyo.
Kasi pag mabagal kami maglakad dahil kailangan natin
So yun mga kadol, kahit umaga mga kadol, uh, yung madidinig nyo kapag gabi, parang ganun din, no? May mga uh, tinig ng mga ibon.
Anong oras na ba, bro?
Ha?
Ano na kayang oras na yun?
Oras uh, city yata.
Alas siyete? Alas siyete?
Alas siyete kuwarenta y kuwatro, hapit na alas otso.
Malapit na mag alas otso.
Kasi uh, doon pa tayo, nagpapanday po tayo, no?
Natagalan kasi kami kasi nag panday pa kami ng
So Malapit na po tayo sa may kubo mga ka-idol. May mga bulaklak pa dito.
Malapit na tayo bro.
Malapit tayo. So siguro mamaya mga ka-idol, sobrang ingay na ito.
Ano lang yun, ano lang
Kasi may motor daw dito pumapasok. Kaya pala siguro may tulay dyan. Pero bro, yung lingatong bro, kinakain. Makain ba yung dahon? Kinakain bro, gina, ano, mukbang yung alingatong.
Makati kasi yun. Siguro, pero merong mga nagmumukbang yun, yung udlot ng alingatong, uh, bulak.
Oo. Meron nga.
Ano ba sa Tagalog yung bulak?
Bulaklak.
Ah, bulaklak. Bulaklak ng alingatong, uh, minumukbang nila. Pero tayo, di natin alam kasi, kaya di natin susubukan yun.
Ano yun, Makati yan bro.
Ang alam lang namin talaga, Makati yan. Tapos, Makati na masakit na masugat na mahapdi.
Ikaw muna bro.
Saan ba tayo? Dito ba yung daan?
Oh, dyan, dyan, dyan.
Dito?
Hmm. Magpaalam pa rin tayo bro ha. Ka may tao bro.
Ayun mga ka-explore.
Kasi ano bro, uh, hindi gumagalaw yung pupunta natin. Baka pinaglaruan lang yata ako.
Ha?
Kasi mag-isa lang ako eh. Yung ano ba, yung nakatali doon.
Hmm.
Yung nakabitay bitaw. Bilisan mo. Ka may motor. Ay, ginaw. Ibon lang pala.
Hmm, ibon lang ko.
Kuratan ako bro.
Yung banda. Uy.
Tambuan.
Saan ito?
Magtambuan bro.
Tambubuan?
Oh.
Naku, baka matusok tayo ng tambubuan. Yun, banda yung ibon, no?
Wala naman.
Anong, anong pangalan ng ibon na yun?
Uhaw.
Ha?
Kuhaw.
Uhaw? Yun ba yung nagsasabi na palagi, uhaw, uhaw?
Hmm.
Yun, ay, baka lumipad na. Malayo yung boses niya. Delikado, baka mahulog tayo doon, no? Bangin kasi dito.
Hindi naman ka, ano bro, hindi ka madulas bro kasi nakabutas na ka.
Yo. Yo. Tao po.
Ayo. May tao ba?
Parang wala.
Walang sumasagot.
Hmm. So yun mga kadol, walang sumasagot, no? Siguro wala talagang tao talaga. Kasi pero may magpaparamdam dito, siguro ay nakatira dito ay mga multo, no? So walang ano, walang aswang nakatira dito. Ang ano lang, para pong uh, ano po, multo po siguro.
Ako ba yun nakakita ko dito?
Ah, siguro uh, pinatay ano. Kasi bro, di ba may narinig ka dito na maliit na ano, yung boses ng bata umiiyak.
Yung bata yun bro.
Hmm.
Uh, boses ng sanggol.
Sanggol.
Uh, ngayon, nalaman natin ngayon dito.
Iba-iba talaga kami mga kadol sa video kasi si Bro Dukyo ay nadinig sa video niya. Sa akin wala.
Ano po? Ayo.
Bro, may motor bro.
Ha?
May motor.
Ay, mga motor na. May mga tao ba napupunta dito dito?
Parang mayroon. Kasi yung mag-isa ko dito, may motor din. Ano?
May mga nagmumotor dito. Ano kaya ginagawa nila, no?
Kaya ang alamin natin bro.
Sige. Parang may mga boses ng motor kami na narinig. Ayo. Opo. May napansin ka, bro? May narinig ka, bro?
Mayroon.
Meron?
Mayroon talaga, parang nakatingin lang sa atin ba sa loob. Mayroon talaga bro. Bro, may paa dun bro.
Ha?
May paa. Oh, yun oh.
Ano?
Parang paa ng tao. Ano yun?
Tao ba yan? Saan?
Nasa ano, sa yung sa, sa taas, sa loob.
Sa may sahig?
Hmm, sa may sahig.
Talaga?
Hala, nawala naman bro.
Ha? Bakit mo talaga? Ay, sa may sahig?
Kita ko yan.
Iwan ko, iwan ko sa kamera bro. Diyan kanina oh.
Nakita dito sa akin.
Par parang lang ano, nakatayo.
Nakatayo siya.
Hmm.
I-review natin yan mamaya pag uwi natin. Review natin yung video kung may makita.
Sige, sige. Oh, ayun. Di ba? Mayroon oh.
Parang meron na.
Dito mga kadol, parang may nakatayo dito bro. Dito sa loob na ito. May mga damit pa dito. Mas na natin mga kadol. Kanina mga kanina. Yan mga kadol. Parang dyan talaga mga kadol. Parang may nakatayo dyan. At nandun po si Bro Dukyo. Tinitingnan niya mabuti. Kasi may paa kanina no. May paa kanina. Dyan. At saka bigla lang pong naglaho no. Diyan dito tumakbo yung oh, lalaki yung nakita ko dito. Hindi ko lang hinabol baka magnanakaw ba kasi siguro ang daming mga niyog dito. Kaya sa magnanakaw. Gumalaw bro.
Parang nagduduyan siya.
Yung
Pa-swing-swing siya. Pag ganun-ganun ba? Pag ganun-ganun yung galaw ng yung nakapula.
hello, gumagalaw na bro.
Kita mo? Bakit kaya gumagalaw yan, no?
Pumapasok ka dyan bro? Wala.
Dito ako dumaan.
Ako yun, doon ako dumaan.
Yan din. Yan mga ka-explore, oh. Gumagalaw talaga siya. Pa-swing-swing siya.
Hindi makita sa akin bay.
Hmm, madilim.
Wala, madilim talaga bro. Sabi nila bro ay mayroon nakapatong dyan na maliit.
May nakapatong dyan.
Mm, maliit. Yun mga kadol, gumagalaw talaga mga kadol. Oh.
May bubuyog pa.
Yung mga kadol, gumagalaw talaga. Bro, may napansin ka dyan sa loob?
Dito yung parang may umiyak kasi.
Dyan?
Ilalim.
Bro, basahin mo nga sa pultahan bro.
Lala.
Ma- parang may dito bro, parang may naka ano ko dito. Nak- nakita na tumayo. Hmm. Kahit nakalock to. Sundan natin yung motor bro.
May mga motor mga ka-explore.
Sundan natin. Hindi tayo magpakita. Kailangan natin ano lang. Video natin.
So, dito rin yung bahay ng mga dito sa motor.
So ngayon mga kadol, ah, may motor no. Tingnan natin kung ah, saan sa patungo. May mga motor talaga dito mga kadol. Tingnan niyo mga kadol, ang bundok naman ito. Video natin.
So yun mga kadol, no? Uh, may mga motor dito, no. So kaya ano lang tayo. Kaya sundan natin yan mamaya kung ano lang ginagawa dyan. Tingnan natin dito kung gumagalaw pa rin.
Sino?
Ha?
Sino kaya yun?
Iwan ko bro, hindi ko yung kilala.
Ano? Ang dami nila. Mas maganda siguro bro na huwag tayo lumapit sa kanila o ano bang magandang gawin? Sino kaya sila, no?
Sundan kaya natin.
Sundan natin?
Hmm.
Pwede ba?
Mamaya.
Mamaya. Sige, pupuntahan daw namin mamaya, no? Pero magmamasid lang kami sa paligid kung anong ginagawa ng mga nakamotor na yun.
May napansin ka dito bro?
Wala na. Nabulabog ako sa ingay ng motor.
Oo nga, ako din.
Sige.
So, tara bro.